Ano, kakayandala no uh, okay. kakayan dala ko kakayan dala ding pad, padala adwa kayo mo padala eh, ika mo ang popay pearl pearl isinasabat yung ano yung padala mo o oh. so, oh, oh, anong tawag dito no hold lang o oh, inohold no, hold no, yung uh, ano mo iyan lang naman ayan oh, ano po, kasi, oh pero akong ano nito, uh, pinautang ko lang ngayon eh para ipadala na sa ano nito, pinautang ko lang. Ang mo na yung responsive. Ini ako ako, si ako si sinali kanini ako sinali credit card. ni magtanong yang ini 400 dirham ya ini. 400 dirham. Kasi opo okay, ya mo. Opo ya ini. Peso wala okay. ang mang 10,000 ni. Wala yang mang 10,000 yan. tita, paki-send ka so, ko yung resibo. Oh, kasi I, di ba sa at ating mga kayo, Pilipino, kayo, ano yun, di ba pag yung, nagpadala, di ba pag yung nagpadala? Kayo, yung declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nang galing. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan Oo, oh, oh, so ano anong ibig mo sabihin kayo, yan? So na anong buriyo, kunan nyo Rene? Ay, rin eh? Ren, renpi, pagpagalan me, kunan nyo na? Sko, magwabra kaming masalese, kaya ba't mo kanyan? Nakalive ako? Ay, hindi, hindi bawal, marami ako nakikita